Hello mga kabuhay! Ang topic natin ay tungkol sa rabies. Tatalakayin natin kung ano bang klaseng pathogen ang nagdudulot ng rabies sa mga hayop at paano ba ito natatransmit from animals to human at ano ang dapat nating maging first aid in case po na makagat tayo or ma-scratch tayo ng mga potentially rabid animals. Ang rabies ay zoonotic o viral disease affecting the central nervous system. So pag sinabi po natin zoonotic, natatransmit po ang rabies from animals to human. Pag sinabi naman nating viral, so meaning ang pathogen po na nagko-cause ng rabies infection ay ang rabies virus. Ito po yung itsura niya. Ano ang apektado kapag nagkaroon po ng rabies? Yung ating central nervous system. Sa ating pong katawan, meron tayong tinatawag na nervous system. Nahati po ito sa dalawa, yung peripheral nervous system, yung mga nerves natin, at yung central nervous system. Yung rabies virus, dumadaloy po ito sa ating nerves, papunta sa spinal cord natin at paakyat po sa ating utak. So yun po yung target ng rabies virus.
Ang rabies is a vaccine-preventable viral disease. Ibig sabihin, meron na pong mga na-discover na mga anti-rabies vaccine na available na po sa mga hospital, sa mga animal bite clinic, maging po sa mga vet or veterinarian clinic na para maproteksyonan yung ating mga alagang hayop. So binibigay po yung mga vaccine na to. Sa tao po ay meron tinatawag na PEP, pre or post-exposure prophylaxis na ibinibigay din. So later po papaliwanag po natin yun.
Una nating sagutin, what are the main source of rabies? Paano po natatransmit ng animals yung rabies virus to human? Number one po sa listahan natin, ang mga aso. They contribute up to 99% of all rabies transmission to human. Hindi naman lahat ng aso may rabies. Lalo na kung kayo po ay may mga alaga sa bahay at alaga nyo po sa vaccine. Pero kapag po ang aso ay nakakuha po rabies virus, sa pamamagitan po ng laway nila, na itatransmit yung rabies virus. Sa pamamagitan po ng pagkagat. Ko po, nakaranas na po ako na makagat ng aso. So, ang dami hong injection or vaccine yung naranasan ko. Kahit po yung simpleng gasgas lang. At last po, pwede yung direct contact with mucosa. Halimbawa sa kanilang mata, sa kanilang bibig, or kung may open wound po tayo at malawayan nila, so pwede din pong ma-transfer po doon yung rabies virus. Sa ibang bansa po, lalo na sa US and Australia, meron po silang tinatawag na mga bat-mediated rabies. So, meron pong mga paniki at ang mga wild carnivores. Sa mga kabuhay, kasama din po sa listahan ang mga pusa. Mas maganda rin po na mapabaksin po natin sila ng anti-rabies virus sa mga vet.
Ano yung immediate at first aid na dapat natin gawin once na nakagat tayo or na-scratch tayo, no, ng potential na rabid animals? Meron po tayong mga categories, category 1, category 2, and category 3. Sa category 1, sila yung nagpapakain, no, sa kanilang mga alagang hayop. Minsan kapag naglalaro, di ba, nagli-licks on intact skin. So walang exposure. Pwede din maghugas din ng kamay. Sa category 2, nagkaroon po dito ng nibbling of uncovered skin, minor scratches or abrasions without bleeding. So nagasgas pero mababaw lang. Ang first aid po natin mga kabuhay, extensive washing with soap and water. At least 15 minutes. Pwede tayo mag-apply ng mga local treatment of the wound as soon as possible. Immediate vaccination. So a course of potent and effective rabies vaccine. Pwede po tayong pumunta sa nearest hospital or emergency. Pwede din po sa mga animal bite center. Mga kabuhay, sa category 3, ang characteristic naman po nito ay single or multiple transdermal bites or scratches. So medyo marami po yung scratch. Leaks on broken skin. Nagkaroon din po ng contamination of mucous membrane with saliva from leaks, then contacts with bats. So ano po ang post-exposure prophylaxis po natin? Immediate vaccination din po. So una, extensive washing with soap and water at least 15 minutes pa rin. Then apply local treatment, anti-rabies. Nagbibigay po ang mga doctor or yung mga certified, no, na nagbibigay po ng anti-rabies vaccine ng immunoglobulin or tinatawag din pong monoclonal antibodies into the wound. Mga kabuhay, ang tawag dito sa Pilipinas, yung RIG, yung tinatawag po nating Human Rabies Immunoglobulin or HRIG. Binibigay po ito around the wound, lalo na kung ito po'y malapit sa ulo. Halimbawa, nakagat po sa mukha. Meron po akong kakilala na nakagat po siya ng stray cat, no? So, hindi po maoobserbahan yung pusa. Kaya po yun po yung mga special cases po na binibigyan po ng ERIG. Bakit po binibigay po yung antibodies, no, or immune globulin sa paligid po ng sugat? Kasi po, papatayin niya po yung virus na malapit po dito sa sugat. Yan po yung aatake. Soldier po ng katawan po natin yan. So, i-attack niya na ho yung virus mismo dito para hindi na po siya kumalat. Alamin natin mga kabuhay, ano ba yung mga signs and symptoms na makikita na ho natin sa tao na talaga hong nakapasok na sa kanya yung rabies virus. Lalo na po kapag ang mga bata, di ba, nakagat, na-scratch, minsan hindi sila nagsasabi eh. Kaya po mas maganda pa rin po na tingnan ho natin, i-check natin, lalo na kung nakipaglaro sila sa mga hayop. Tandaan po natin mga kabuhay, kapag na-scratch, nakagat, may incubation period po yung rabies sa katawan. So mga 2 to 3 months, yung iba po 1 week, depende. Mas maganda po within that incubation period, mabigyan na ho siya ng treatment, yung kaninang mabaksin na.
After po ng incubation period, ito po yung mga signs and symptoms na makikita na ho sa isang tao. So may fever na, parang flu symptoms, pain, unexplained burning, sensation at the wound site. So masakit, para siyang na-infected po talaga. So tandaan po natin mga kabuhay, ang virus, nagmo-moves na ho ito sa central nervous system. So paakyat na po yan. Una, magta-travel po ito sa ating peripheral nervous system, yung mga nerves natin, ganglia, yung virus hanggang ma-reach niya yung spinal cord. At once po na na-reach na po ito, mag-a-ascend po ito. So ascend meaning pataas na sa ating utak, fatal encephalitis. So pag nakita po natin yung may ITIS, pamamaga ng utak. Mga kabuhay, meron po tayong dalawang forms ng rabies. Number one po, yung furious rabies. Yung rabies virus ay nasa utak na. Ang effect po nito sa tao ay fear of water. Di ba naririnig na ho natin na takot sa tubig, hydrophobia. So phobia meaning fear, hydro meaning water. So kahit yung pag-inom po, hindi niya malulunok yung tubig, mga kabuhay. Aerophobia. So aero meaning yung air, mismo yung fresh air. Phobia meaning fear. Takot po siya sa hangin. Imagine niyo po, ang hangin, kailangan po natin para makahinga tayo. Okay, death na po, di ba? So ito na po yung pinaka-worst na magkakaroon na po ng cardiorespiratory arrest yung isang tao. Pangalawa pong forms ng rabies, yung paralytic rabies. 20% of the total number of human cases na affected nitong rabies virus ay paralytic rabies ang effect. Unti-unti maapektuhan yung muscle. So, saan po unang manggagaling? Starting from the wound site, yung mismong location kung saan siya kinagat, coma din po, unconscious, and then after po nun is death. Mga kabuhay, last po nating tatalakayin yung prevention. Salamat po tayo at meron pong na-discover na anti-rabies vaccine. And then, meron pong tinatawag din na pre-exposure prophylaxis na binibigay po sa mga tao na high risk po yung kanilang occupation or marami po silang alagang hayop sa bahay. Lalo na po yung mga laboratory workers, na sila po yung nag-handle ng mga live rabies, no? Yung mga animal disease control staff, mga wildlife rangers, lalo na po kapag nagta-travel or nag-hiking, di ba? Pupunta ka dun sa mga kuweba na may mga paniki. You must educate yung nag-aalaga ng mga hayop, yung behavior ng mga aso. Kailangan po aware tayo na ano ba ang dapat nating gawin kapag aggressive na yung hayop, ano ba ang tamang pag-aalaga ng mga aso. So, kailangan po educate po talaga tayo. May mga vaccination po na ibinibigay sa mga aso including puppies. Hanggang dito lamang po mga kabuhay ang naging topic natin about rabies. Sana po may mga natutunan kayo or dagdag kaalaman tungkol dito po sa viral disease na rabies virus at kung paano po natin mapoproteksyonan yung ating mga sarili at maging ang mga mahal natin sa buhay. Maging ang ating mga alagang hayop din po kasi mahal din natin sila. Kaya po ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye!